Police vlogger na inireklamo ng panggagahasa tinangkaraw uh, tinanggalan ng tsapa uh, at dinisarmahan na rin ng pambansang pulisya. Alamin natin ang mga update uh, mula dyan sa punong tanggapan ng Philippine National Police. Narayan si Bombo Kelly Cordero. Tinanggalan na ng tsapa dinisarmahan na ng Philippine National Police ang police vlogger na si Police Master Sergeant Timothy T.J. Vertuso na inireklamo sa kasong pagdroga at panggagahasa sa babaeng teller sa isang farm sa Batangas. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nasa restrictive custody na sa regional headquarters ng Police Regional Office 4A ang sospek. At habang nagpapatuloy ang pagdinig sa mga administrative case nito, ayon kay Fajardo, inaantay na makalabas ng ICU ang biktima para naman sa mga kasong kriminal na isasampa kay Vertuso. Hindi pa kasi raw makausap ng maayos ang biktima dulot ng trauma sa nangyari. Samantala, kumpirmado na rin sa medico-legal ng biktima na lumabas noong January 21 na ginahasa nga ito. Inaantay na lang ang toxicology report para makumpirma kung totoong pinainom ito ng droga bago pagsamantalahan effective January 11, uh, 11 10 po tinanggal na rin po tinanggalan na rin po siya ng tsapa uh, tinanggalan na rin po siya ng barrel, at ongoing po yung uh, pagdinig po ng kanyang admis, ad, administrative case with respect po doon sa kanyang criminal case ay inaantay po natin na makalabas po ng ICU yung biktima dahil hindi pa po nakakausap ito at medyo uh, according to the provincial director po ng Batangas uh, na apektuhan po yung uh, kanyang uh, allegedly po yung kanyang pag-iisip. Pagtitiyak ng pambansang pulisya sa pamilya ng biktima, hindi nila ipagsasawalang bahala ang nangyari at sasampahan nila ng kaukulang kriminal at administratibong kaso si Vertuso. Sa ngayon, pinagahanap na ng PNP ang isa pang at-large sa kaso na di umano ay kasama ni Vertusio mang sa biktima. Ang isa pang sospek o ang kinilalang si Alias Anthony ay sinasabing empleyado rin ni Vertusio sa pagmamayarin nitong sabungan sa Lipa, Batangas. Si Vertusio ay isang police vlogger na sumikat sa mga katagang sayang ang tatu. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!